Kung higit sa animnapu taong gulang ka at kamakailan ay nararamdaman mong hindi na kasing lakas ang iyong katawan, na mas nahihirapan kang bumangon sa umaga, o na nawala na ang enerhiyang dating nagpapakilala sa iyo, ang pag-usapan natin ngayon ay maaring magbago ng lubos sa iyong pananaw. Ang hindi alam ng maraming lalaki ay ang karamihan sa pagod, kawalan ng ganang magpatuloy, at pakiramdam ng pagkawala ng sigla ay hindi palaging dahil lamang sa edad. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay may kinalaman sa isang bagay na mas simple kaysa sa inaakala mo. Ang mga espesyal na sustansya na kailangan ng iyong katawan at maaring hindi mo natatanggap. Ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang tatlong natural na pagkain na makikita mo sa anumang supermarket at may kakayahang baguhin kung paano ka nararamdaman sa pisikal, mental, at emosyonal na aspeto. Hindi ako nagsasalita tungkol sa mga mamahaling suplemento o komplikadong paggamot, kundi tungkol sa mga prutas at gulay na, kung kakainin sa tamang paraan, ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong sigla, mas malaki kaysa sa inaakala mo. Kaya patuloy na basahin at i-activate ang mga notification para hindi makaligtaan ang mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan ng mga lalaki pagkatapos ng animnapu. Sabihin mo rin sa akin sa mga komento kung interesado ka sa ganitong uri na nilalaman sa pamamagitan ng pagsulat ng isa, o kung mas gusto mo ang ibang paksa, sabihin mo rin kung ano ang nais mong makita. Ang granada, ang natural na tagapagbigay sigla sa iyong sirkulasyon. Ang unang pagkain na gusto kong pag-usapan ay ang granada. Maaring nakita mo na ito ng daan-daang beses parama, hindi mo naisip na maari itong maging susi sa pagpapabuti ng iyong sirkulasyon at tulungan kang mabawi ang sigla. Nakakita ako ng isang kliyente na ganap na nawalan ng pag-asa. Siya ay pitumpu't dalawa taong gulang at sinabi niya sa akin ang isang bagay na narinig ko ng maraming beses. Hindi na ako ang lalaki noon. Ang kanyang enerhiya ay nasa pinakamababa. Nawala ang kanyang kumpiyansa sa sarili. At ang intimacy ay naging bahagi na lamang ng nakaraan. Ang hindi alam ng lalaking ito ay ang kanyang pangunahing problema ay hindi ang edad mismo, kundi isang bagay na may solusyon, ang sirkulasyon ng dugo. At ang pinakamabisang paraan upang mapabuti ito ay makikita sa anumang pamilihan. Ang granada ay isang kahangahangang prutas na matagal nang pinahahalagahan sa tradisyonal na gamot dahil sa mga katangian nitong nakakapagpagaling. Natuklasan ng modernong agham na ito ay puno ng mga compound na tinatawag na polyphenols, na gumaganap bilang tunay na gasolina para sa iyong mga daluyan ng dugo. Ang mga compound na ito ay tumutulong sa pagpapalawak ng iyong mga arterya, pinapabuti ang sirkulasyon, at pinapataas ang antas ng nitric oxide sa iyong katawan. Ang nitric oxide ay isang pangunahing molekula na responsable sa pagpapaluwag ng mga daluyan ng dugo, na nagpapahintulot sa mas maraming dugo na dumaloy sa mga lugar kung saan higit na kailangan ito ng mga lalaking may edad. Ang pinakakahanga-hanga ay ang bilis ng epekto nito. Sa mga medikal na pag-aaral, ang mga lalaking may edad na uminom ng katas ng granada araw-araw ay nakaranas ng makabuluhang pagpapabuti sa kanilang lakas at tibay sa loob lamang ng dalawang linggo. Dalawang linggo na walang side effects, walang reseta, at gamit lamang ang natural na pagpapanumbalik ng daloy ng dugo. Ngunit ang mga benepisyo ay higit pa rito. Ang granada ay tumutulong din sa pagbabawas ng pamamaga, lumalaban sa pinsala sa mga selula, at nagbibigay ng natural na suporta sa prostata. Ang tatlong problemang ito ay unti-unting nagpapahina sa kalusugan ng mga lalaki habang tumatanda. Para sa mga lalaking kailangang bumangon ng maraming beses sa gabi o nakakaranas ng discomfort na may kaugnayan sa prostata, nag-alok ang granada ng natural at epektibong suporta. Bukod pa rito, ang lasa nito ay sariwa at kaaya-aya, lalo na kapag alam mo ang lahat ng benepisyong dulot nito sa iyong katawan. Sinunod ng aking pasyente ang isang simpleng payo. Anim onsa ng purong katas ng granada na walang idinagdag na asukal tuwing umaga. Iyon lang. Pagkatapos ng dalawang linggo, bumalik siya sa aking konsultasyon na ganap na nagbago. Ang kanyang enerhiya ay ibang-iba, ang kanyang postura ay nagbago, mas madalas siyang ngumingiti, at sinabi niya pa sa akin na ang kanyang intimacy ay nagsimulang magbalik na parang isang natural na bahagi ng kanyang buhay. Kapag na-activate mo ang sirkulasyon ng dugo gamit ang tamang sustansya, ang granada ay tahimik na gumagawa ng mahika. Sinusuportahan ang iyong mga daluyan ng dugo, puso, prostata, at pangkalahatang paggana. Ang abokado, ang natural na tagapag-activate ng hormones. Naalala ko pa rin ang pagkabigo sa boses ng isa pang pasyente nang sabihin niya sa akin, "Hindi ko na nararamdaman na tunay akong lalaki." Siya ay animnapu't walo taong gulang, nasa mabuting pisikal na kondisyon para sa kanyang edad. Nagtrabaho siya sa buong buhay niya, at ginagawa ang lahat ng inaakala niyang tama. Pero may isang bagay na pundamental ang nagbago. Nawala ang kanyang ganang magpatuloy, hindi lamang sa intimate na aspeto kundi sa buhay sa kabuuan. Mas mabagal siya, hindi gaanong masigla, at sa ilang paraan, pakiramdam niya ay hindi nakikita. Ang hindi naunawaan ng lalaking ito, at ng maraming lalaki, ay ang problemang ito ay hindi lamang tungkol sa pagtanda, kundi tungkol sa isang partikular na bagay, ang antas ng testosterone. Ang testosterone ay hindi lamang isang hormone o isang numero sa isang pagsusuri ng dugo. Ito ay literal na ang pakiramdam ng pagiging lalaki, ang ganang magpatuloy, ang kumpiyansa sa iyong boses, ang lakas sa iyong pagkakahawak, at ang pagnanasa na nagbibigay sigla sa intimacy at layunin sa buhay. Ang problema ay, pagkatapos ng animnapu, karamihan sa mga lalaki ay nakakaranas ng natural na pagbaba sa mga hormone na ito. Ngunit maaari itong suportahan sa natural na paraan sa pamamagitan ng nutrisyon, At hindi ito nanggagaling sa mga iniksyon o sintetikong patches. Nanggagaling ito sa isang prutas na maaring nakita mo ng libu-libong beses sa supermarket, ngunit hindi mo kailanman inisip bilang kaalyado para sa iyong hormonal na kalusugan, ang abokado. Ang berdeng, creamy na prutas na ito ay naglalaman ng eksaktong kailangan ng iyong katawan upang muling pasiglahin ang natural na produksyon ng testosterone. Puno ito ng malusog na monounsaturated fats, ang eksaktong uri ng taba na kailangan ng iyong katawan upang makagawa ng mga hormone ng epektibo. Mayaman din ito sa magnesium at zinc, dalawang mineral na lubos na mahalaga para sa hormonal balance ng mga lalaki. Ngunit marahil ang pinakamahalaga, ito ay puno ng bitamina B six, na tumutulong sa pagbabawas ng cortisol, ang stress hormone na unti-unting nakakaapekto sa produksyon ng testosterone. Ang aking pasyente ay nagdagdag ng abokado sa kanyang almusal o bilang isang slice sa kanyang salad. At pagkatapos ng isang linggo, napansin niya ang isang makabuluhang pagbabago. Mas mataas ang kanyang enerhiya. Sinabi niya sa akin na pakiramdam niya ay mas konektado sa kanyang sarili at mas buhay sa kabuuan. Nagbago ang kanyang mood, naging mas malalim at mas maayos ang kanyang tulog. At ang kislap na inakala niyang nawala na magpakailanman ay nagsimulang muling magliwanag. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan lahat ay nagtatangkang magbenta ng mga komplikadong solusyon para sa pagbaba ng kalakasan ng mga lalaki, mga iniksyon, tableta, sintetikong gel, ngunit ang totoo, ang iyong katawan ay hindi kailanman tunay na nasira. Kailangan lang nito ng tamang gasolina. Ang mga abokado ay nagbibigay ng gasolina na iyon sa pinakanatural na paraan. Bukod pa rito, mayaman ang mga ito sa potassium, na tumutulong sa pagregulate ng presyon ng dugo at sumusuporta sa kalusugan ng puso, isang mahalagang bahagi para sa pangkalahatang pagganap ng mga lalaki. Ang isa sa mga pinakagusto ko sa abokado ay ang kanilang simplicity. Hindi mo kailangang maghanda ng mga komplikadong recipe o maghanap ng mga espesyal na sangkap. Isang simpleng slice, isang simpleng pagkain, at makakagawa ito ng makabuluhang pagbabago sa iyong biology. Kapag pinagsama mo ito sa iba pang malusog na gawi tulad ng mas magandang tulog, kaunting ehersisyo, at pamamahala ng stress, lumilikha ka ng isang hormonal environment na gumagana para sa iyo, hindi laban sa iyo. Ang saging, ang tagapagbigay ng enerhiya at tagaprotekta ng puso. Ilang taon na ang nakalipas, nagtrabaho ako kasama ang isang lalaki na nagngangalang Walter, pitumpu't tatlo taong gulang. Siya ay dating punong guro ng paaralan, isang ipinagmamalaking ama ng tatlong anak, at palaging kilala sa pagiging aktibo at puno ng enerhiya. Pero nang dumating siya sa aking konsultasyon, hindi na siya ang parehong tao. Matatag pa rin ang kanyang mga salita, pero nakayuko ang kanyang mga balikat. Sinabi niya sa akin ang isang bagay na tumatak sa akin. "Doktor, pagod na pagod ako palagi, hindi lang pisikal, kundi pati na rin mental at espiritual. Gumigising ako at pagod na agad. Hindi ito depresyon, ito ay purong pagkahapo." Nawala ang mahalagang kislap na dating nagpapakilala sa kanya. Nagtanong ako sa kanya ng isang simpleng tanong na nagbigay ng maraming sagot.
Kailan ang huling beses na naramdaman mong tunay na puno ng enerhiya pagkatapos ng almusal? Napatingin siya sa akin na parang nalilito at sumagot. Normal na hindi ako nag-aalmusal sa umaga. At doon ko napagtanto ang susi sa lahat. Ang katawan, lalo na pagkatapos ng animnapu, ay hindi automatikong gumigising na puno ng enerhiya. Kailangan nito ng suporta, kailangan nito ng tamang gasolina na direktang nagsasalita sa iyong puso, mga daluyan ng dugo, at utak. At dito pumapasok ang simpleng saging. Karamihan sa mga lalaki ay itinuturing itong isang pangunahing pagkain, halos walang halaga. Pero para sa akin, ito ay lubos na mahalaga. Ang mga saging ay puno ng potassium, magnesium, at mga bitamina ng B-complex, mga sustansyang higit pa sa pagpigil sa muscle cramps. Tahimik silang gumagana upang relax ang iyong mga daluyan ng dugo, protektahan ang iyong mga arterya, at bigyan ang iyong katawan ng mga mahahalagang mineral na kailangan para makagawa ng enerhiya sa antas ng selular. Isang maliit na saging na may kaunting peanut butter at isang baso ng tubig ang nagdulot ng pagbabago kay Walter sa loob ng ilang araw. Sinabi niya sa akin, hindi lang ako mas masigla, pakiramdam ko mas matatag ako. Hindi na ako nanghihina sa kalagitnaan ng umaga tulad ng dati. Nangyayari ito dahil sinusuportahan ng mga saging ang natural na ritmo ng iyong katawan. Tinutulungan nilang i-regulate ang asukal sa dugo, binabawasan ang stress sa pamamagitan ng tryptophan na nagpapataas ng produksyon ng serotonin, at epektibong pinapakain ang iyong mga kalamnan, puso, at maging ang iyong utak. Kapag ang enerhiya ay dumadaloy ng tuloy-tuloy at matatag, mas madali ang lahat, ang paglalakad, pag-iisip, pagiging presente, at pagtupad sa mga sandaling tunay na mahalaga. Nagbibigay din ang mga saging ng kahangahangang suporta para sa kalusugan ng puso, na gumaganap ng mahalagang papel sa pagganap ng mga lalaking may edad. Ang mahinang sirkulasyon ay nangangahulugang mahinang pagganap, at ang potassium, ang bituin na sustansya ng saging, ay isang natural na tagaprotekta ng kalusugan ng arterya. Pinapanatili nito ang presyon ng dugo sa malusog na antas at hinahayaang malayang dumaloy ang dugo sa buong katawan, kabilang ang mga lugar na maaaring nagkakaroon ng problema sa mga nakaraang taon. Ang kagandahan ng prutas na ito ay nasa kanyang pagiging simple. Walang kailangang espesyal na paghahanda, walang komplikadong resipe, walang pag-aalinlangan. Madali itong dalhin, madaling kainin, at talagang nagdudulot ng mga resulta. Bakit mas epektibo ang tatlong ito kapag pinagsama? May isang tunay na makapangyarihang bagay na nangyayari kapag itinigil mo ang pagtrato sa iyong katawan na parang permanenteng sira at sinimulan mong pakainin ito na parang nasa proseso ito ng muling pagbuo. Nakita ko ito ng paulit-ulit sa mga lalaki sa kanilang animnapu S, pitumpu S, at higit pa. Dumarating sila na pagod, nalilito, frustrado, at ganap na kumbinsido na tumawid na sila sa isang hindi nakikitang linya na hindi na nila maibabalik. At pagkatapos, may nagbabago. Nagsisimula sila sa isang maliit na pagsasaayos, isang prutas dito, isang mas magandang almusal doon, at biglang, ang kislap na inakala nilang nawala na magpakailanman ay nagsisimulang muling magliwanag. Pero narito ang katotohanan na hindi napapansin ng karamihan.
Hindi ang mga individual na prutas ang gumagawa ng pagbabago, kundi ang pare-parehong, sinadyang paraan ng pagkonsumo ng mga ito. Ang granada, abukado, at saging ay maaring mukhang simpleng, ordinaryong pagkain. Pero ang bawat isa ay pumupuno sa isang kritikal na kakulangan sa katawan ng lalaki habang tumatanda. Binubuhusan ng granada ang iyong mga arterya ng muling nabuhay na sirkulasyon, pinapabuti ang daloy ng dugo, at nagbibigay ng natural na proteksyon sa prostata. Pinapakain ng abukado ang iyong mga hormon, na nagbibigay sa testosteron ng tunay na pagkakataon na tumaas sa natural na paraan ng walang stress o sintetikong interbensyon. At ang saging ay nagbibigay ng malinaw at pare-parehong enerhiya, na nagbibigay daan sa iyo na manatiling nakatutok, masigla, at handa para sa araw. Magkasama, ang tatlong prutas na ito ay bumubuo ng perpektong trifecta para sa sirkulasyon, hormones, at enerhiya, na nagpapahusay sa iyo sa paraang hindi kayang gawin ng anumang individual na suplemento. Isang pasyente ko ng maraming taon, si Ricardo, animnapu't siyam taong gulang, ang nagpahayag nito ng pinakamabuti. Hindi lang ako mas maayos ang pakiramdam. Pakiramdam ko bumalik na ako, na parang naalala ng katawan ko kung para saan ito talaga ginawa. At iyon mismo ang nangyayari. Ang mga prutas na ito ay hindi nagdadagdag ng anumang kakaiba o artipisyal sa iyong sistema. Ina-unlock nila ang isang bagay na naroon na, isang bagay na idinisenyo ang iyong katawan mula sa simula, pero nawalan ng access dahil sa masamang gawi sa pagkain, sobrang processed na pagkain, o simpleng dahil sa hindi pag-alam kung ano talaga ang kailangan nito. Hindi mo kailangan ng mga magagarang pulbos, mamahaling suplemento, o himalang paggamot. Kailangan mo ng mga pangunahing building blocks na nilikha ng kalikasan ng perpekto. Mga pagkain na puno ng mga espesyal na sustansya na lalong kailangan mo pagkatapos ng animnapu. Kapag pinagsama mo ang tatlong prutas na ito sa isang simpleng, pare-parehong routine, lumilikha ka ng isang tahimik na pagbabago na nagbibigay daan sa mas malakas na sirkulasyon, mas matatag na testosteron, mas maayos na panunaw, mas magandang kalidad ng tulog, at isang tunay na pagbabalik ng kumpiyansa sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Pagbawi ng iyong lakas at sigla pagkatapos ng animnapu. Sa loob ng mahigit isang dekada na ako nagtatrabaho sa kalusugan ng mga lalaki. At kung may isang bagay na natutunan ko ng may ganap na katiyakan, ito ay, ang pagtanda ay hindi sumisira sa isang lalaki, ang pagsuko ang sumisira. Napakaraming kahangahangang lalaki ang naniniwala sa kasinungalingan na kapag naabot mo na ang isang tiyak na edad, ang iyong pinakamagagandang araw ay tuluyan ng naiwanan. Tinatanggap nila ang talamak na pagod, mga umagang walang enerhiya, pagkawala ng intimacy, at pagbaba ng pagnanasa bilang isang hindi maiiwasang bahagi ng proseso ng pagtanda. Pero napatunayan ko ng kaulit-ulit na ang katawan ng tao ay laging handang gumaling, laging handang tumugon ng positibo, kung bibigyan mo lang ito ng tamang suporta sa nutrisyon. Nagsimula tayo sa pag-usap tungkol sa granada, ang prutas ng sirkulasyon, dahil kung wala ang tamang daloy ng dugo, wala nang iba pang gumagana ng maayos. Hindi mahalaga kung gaano kalakas ang iyong pagnanasa o motibasyon sa loob.
Kung ang iyong mga arterya ay barado at ang iyong katawan ay nahihirapan, ang pagkapagod ay hindi maiiwasan. Sa pamamagitan ng araw-araw na pagkonsumo ng granada, ang mga mahahalagang landas ay nagsisimulang magbukas, at ang kislap ng sigla ay nagsisimulang bumalik. Pagkatapos, napag-usapan natin ang abokado, ang tahimik ngunit napakalakas na manggagawa. Hindi ito humihingi ng atensyon o nangangako ng mga grandeng bagay, pero patuloy itong gumagana sa likod ng eksena upang suportahan ang testosteron, bawasan ang talamak na stress, at ibalik ang panloob na lakas na nagpaparamdam sa iyo na ikaw pa rin ang dating ikaw. At panghuli, ang saging, ang pamilyar, madalas na hindi pinapansin na prutas na nagbibigay ng malinaw at pare-parehong enerhiya, na epektibong pinapakain ang iyong mga kalamnan at utak. Magkasama, ang tatlong prutas na ito ay lumilikha ng isang matibay na pundasyon na naniniwala akong nararapat sa bawat lalaking mahigit animnapu. Hindi mo kailangang habulin ang nawalang kabataan. Kailangan mong bawiin ng matalino ang sigla na available pa rin para sa iyo. At ang pagbawing iyon ay nagsisimula sa paraan ng iyong pagpili na pakainin ang iyong katawan. Hindi lamang sa mga tamang pagkain, kundi sa paniniwalang malalim na posible pa rin ang positibong pagbabago. Kailangan mong maniwala ng buong puso na ang lakas ay maabot pa rin, na ang intimate na koneksyon ay posible pa rin, na ang personal na pagbabago ay nasa iyong kamay pa rin. Nakasama ko na ang daan-daang lalaki sa prosesong ito. Ang iba ay nasa animnapu S, ang iba ay nasa walumpu S, at nasaksihan ko mismo kung ano ang nangyayari kapag sila ay tunay na nangakong magsagawa ng maliliit, pare-parehong aksyon araw-araw. Hindi lamang ang kanilang pisikal na enerhiya ang muling nabubuhay, kundi pati na rin ang kanilang espiritu. Nagbabago ng kapansin-pansin ang kanilang postura, tumataas ang tono ng kanilang boses, agad itong napapansin ng kanilang mga kapareha, at ang kanilang personal na kumpiyansa ay muling nabubuo hakbang-hakbang. Hindi ito dahil sa isang hindi maipaliwanag na himala, kundi dahil sa isang simple ngunit malalim na katotohanan. Ang iyong katawan ay tunay na gustong-gusto na gumana para sa iyo. Kailangan mo lang itong tulungan ng may kamalayan at tamang impormasyon. Kaya kung may anumang bagay sa mga napag-usapan natin ngayon na tumutugma sa iyo, inaanyayahan kita ng buong puso na seryosohin ito, hindi balang araw kapag may oras ka, kundi ngayon. Dahil ang mga pagkain na ito, ang mga desisyong ito, ay maaring maging simula ng isang bagong kabanata. Isang kabanata kung saan ikaw ang sumusulat ng eksaktong mangyayari sa susunod.